This week na ang deadline mo, ano ang next move mo? Pag may deadline ka, dapat hindi lang this week mo inaalam yan. Dapat maaga pa lang. Yung tip ko is alamin mo maaga. Minimum of two weeks in advance. Kung kaya pang mas earlier, one month in advance, mahalaga yon para nakaka-prepare ka. Tip number two, pag alam mo na yan in advance, i-prepare mo na lahat. In my case, meron akong notebook. Sinusulat ko doon kung ano yung mga kailangan kong documents. Pinaprepare ko na yan lahat sa mga staff ko. Tip number three, ito natuto ko lang ngayon. Meron akong iPhone, gamitin yung Apple Notes. Dahil along the way, marami ka talagang maiisip pang mga bagay na kailangan mo para ma-prepare. So doon mo, kahit nasa sasakyan ka, nasa, actually kahit nasa banyo ka, pwede rin. I-type mo lang kung ano yung mga naiisip mo doon para pagdating ng deadline, nakakompile doon yung mga last minute notes mo. Lastly, huwag kang mag-cram. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Dahil kung last minute, marami ka talaga makakalimutan, marami kang hindi maalala. Ang pinaka-problema dito, pagdating sa last day, stress na stress ka pa. So, dapat maaga ka nagpre-prepare. Huwag niyo kakalimutan tips ko kapag